Minsan naisip mo rin ba kumain ng mga masasarap na pagkain? Pero dahil literal na nagtitipid ka, ang mabuti pa tara samahan niyo ako at magluluto tayo ngayon ng sisig-sisigan. Ngayong araw nga pala may naisip na naman akong lulutuin. Alam nyo ba kung ano yung naisip ko? Pero bago nga natin sisimulan ang pagluluto, eto kakarating ko nga lang din pala ng bahay. As usual, eto pagod na naman tayo. Pagkarating ko nga din pala ng bahay, medyo nakaramdam ako ng pananakit ng buong katawan ko. Kaya eto nagpahinga muna ako saglit. Pagkatapos ko nga rin pala magpalit ng uniform, dumiretso na nga rin pala ako dito sa refrigerator natin para kunin nga dito sa loob yung lulutuin natin. Bali ibababad ko nga rin pala muna itong nabili nating frozen na ground beef. Medyo may kamahalan kasi yung sariwang giniling na baka. At syempre kung saan tayo makakamura, doon tayo. Dahil sisig-sisigan na giniling na baka yung lulutuin natin, kaya naman binuksan ko na nga rin pala itong ref para kunin dito yung mga ibang sangkap na gagamitin natin, tulad ng lemon at saka yung siling green haba. Buti na nga lang talaga meron pa akong tirang butter. Kasi kung wala nga, itatakbo tayo doon sa tindahan para bumili. Alangan naman ikaw ang utusan ko, buti sana kung malapit ka. Kumuha na nga rin pala tayo dito ng sibuyas at saka bawang. At syempre gagayatin natin yan ganun din sa bawang. Pero kung medyo tinatamad ka naman maggayat, pwede mo naman ihalo yan ng buo. Joke lang. Pagkatapos ko nga rin pala gayatin yung bawang, isusunod naman natin dito yung lemon. Bali hahatiin ko nga lang din pala yan sa gitna. At isunod naman natin dito yung tatlong pirasong siling green haba. Etong lulutuin nga natin ay parang sisig style. Pero syempre ako lang yung nakaisip ng ganitong recipe. Pero kung gusto nyo naman gayahin, pwede nyo naman ito sundan kung paano natin ito lulutuin. Pero sa tingin ko nga ay parang sisig talaga yung lulutuin natin. Dahil naghanda nga lang din pala tayo dito ng mayonnaise. Bali tatlong kutsarang mayonnaise nga pala yung inilagay natin. Pinigaan na nga rin pala natin ito ng kalahating lemon. Pero depende sa inyo kung gusto nyong damihan. Naglagay na nga rin pala tayo dito ng five hundred thousand na pamintang durog. O diba ang dami, paano kaya yun nabilang? Naglagay nga rin pala tayo dito ng Magic Sarap at saka oyster sauce at saka netong Datu Puti soy sauce. O baka naman. Tapos mekos-mekos na nga rin pala natin ito hanggang sa makuha natin yung gusto natin consistency. Mekos-mekos nga lang din pala natin ito hanggang sa mangala yung balikat natin. At yun natapos din, kaya magsalang na tayo dito ng ating paglulutuan. Una nga rin pala natin gigisahin dito ay yung Magic Sarap, este bawang pala. Isusunod naman natin dito yung sibuyas. Tapos mekos-mekos nga lang din pala natin yan hanggang sa lumabas yung aromatics nila. Tapos sunod naman natin ilalagay dito yung frozen na giniling na baka. Tatakpan ko nga lang din pala muna ito at magantay lang tayo dito ng mga ilang minuto. Fast forward na nga rin pala mga guys, magmimelt na nga rin pala tayo dito ng butter. Tapos gisahin na nga rin pala natin dito yung bawang.
Mekos-mekos ulit at isunod naman natin dito yung sibuyas. Pagkatapos mailagay natin yung mga pangpa-aroma, isusunod naman natin ilalagay dito yung karne ng baka. Uulitin ko nga rin pala mga guys, hindi nga rin pala tayo gumamit dito ng sariwa na giniling na baka. At ayan, inilagay ko na nga rin pala dito yung siling green haba na ginayat natin. Tapos yung ginawa naman nating sauce kanina, ibubuhos na nga rin pala natin dito sa ginisa nating giniling na baka. Templado na nga rin pala yan mga guys, pero pwede naman tayo magdagdag dito kapag kulang. Naglagay nga rin pala tayo dito ng isang pirasong itlog pero hindi na siya nakita. At dahil tapos na nga rin pala yung finished product natin, kaya eto nagsandok na nga rin pala ako ng kanin at saka ulam. Tapos kinuha ko pa nga itong kalahating lemon. Piniga ko nga rin pala ito dito sa ibabaw ng ulam. At syempre unang subo para sa inyo kung tama lang ba ang lasa. Pwede rin pala yung ganitong klaseng ulam, masarap na at saka tipid pa. Bago nga rin pala matapos itong mini vlog natin, kung hindi ka pa naka-follow, like, share, comment, pwede mo na rin akong i-follow. At sana nag-enjoy kayo at kung nagustuhan nyo ang mini vlog natin, pwede rin kayo mag-comment at kung taga saan kayo, kung hanggang saan umabot itong video natin. Yun lang. Bye-bye!